Nako.
Wala na kaming dalawa kaya wala ka nang pakialam doon.
Tumira pala ng lambanog ang batang ito.
Anong masama kung maging kaming dalawa uli ni Lando? Eh siya naman ang tunay na aking bunso.
Ayan o, patunay o, lambanog.
Lando?
Tinik sa dibdib, ang huling 2 linggo sa Drama Rama sa Hapon ng GMA.
Pare, kaya pa ba, pare? Pare. Pare. Pare, kaya pa?
Buding, si Buding!
Pare.
Smells fishy. Kaya niyo ba tanggalin yan?
Ako, hindi na kaya.
Wala ho yatang sabon na makakatanggal nito, ah.
Amoy pawis at lansa.
Ano ko?
Pwedeng dahil yan sa germs, germs, germs. Kaya-kaya yan ng bagong Tide with power of.
Bergang-berga.
Safeguard! Kaya to?
Sample na natin, watch and learn.
Nako. Pre. Pre, kaya pa?
Parang mabango. Sa Tide Safeguard, mas maputi. Tanggal din ang amoy pawis at lansa.
Nako, lasing na lasing, oh.
Tanggal ang germs yan.
Amoy Safeguard na!
Bagong Tide with power of Safeguard.
Tumitira kasi ng lambanog, eh.
Bossing sa kaputihan. 5 pesos lang.
Minamahal kong kababayan, tadhana ang nagbuklod sa atin dahil naghihingalo na ang ating bayan. Nais kong pumasok sa isang kasunduan sa inyo. Lalaban tayo para sa wastong edukasyon ng bawat batang Pilipino. Lalaban tayo para sa abot kayang serbisyong pangkalusugan.
Saka, halos mauubos na yung lambanog pala, eh.
Lalabanan natin ang kahirapan. Lalabanan natin ang mga kawatan. Lalabanan natin ang sino mang wawasak sa kalikasan. Lalabanan natin ang sino mang manggugulo sa ating kapayapaan at katahimikan.
Hop!
Ang laban ay laban ng sa ngalan ng aking mga magulang at sa gabay ng Diyos.
Pre! Pre! Gusto mo uwi na kita sa inyo, pre? Hindi mo na kaya, eh.
Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya sapagkat yan ang mahal nating inang bayan.
Pre. Gising, pre.
Bilang tunay na sagot sa kahirapan at tunay na daan sa kaunlaran, ang iyong lingkod, Benigno Noynoy Aquino III, isang mamamayang Pilipino, nangangako sa Diyos at sa bayan, hindi ako magnanakaw.
Ayaw gumising ni pare. Ayaw. Wala.
New Immortal Cold Plus from Full Tattoo. 15 pesos lang.
Hindi na talaga kaya, eh. Lasing na, oh.
The only Hollandex with no expiry date.
Wala na. Bagsak na talaga.
In this universe, you never end.
Bagsak na.
Kaming mga girls, buhaghag ang hair sa umaga.